Nagpaliwanag si Kathryn Bernardo kaugnay sa nag-viral na pictures ni Jericho Rosales kamakailan. Sa panayam ni MJ Felipe, aminado si Kathryn na bukas siya sa posibilidad na makatrabaho si Echo na inilarawan niya bilang nice guy at sobrang bait. Paliwanag ni Kathryn, ang pamangkin ni Jericho na si John Manalo ang malapit na kaibigan niya at nagkayayaan lang Edo na mag-jogging. Si John Manalo, good, good friend of mine, since Goin' Bulilit days. Nagkita kami nun, magwo-workout ako talaga that day tapos na-mention niya. Sabi niya gusto mo sumama. Okay, why not, kesa mag-workout ako mag-isa. Tapos nag-jogging kami, 11 late na, we were just having fun, working out, yun lang. Si Kathryn Bernardo ay isang kilalang artista sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ipinanganak noong March 26, 1996, siya ay nagsimulang magtrabaho sa larangan ng pag-arte noong bata pa lamang siya. Kilala siya sa kanyang mga pagganap sa mga teleserye at pelikulang Pilipino. Bumida si Kathryn sa iba't ibang proyekto tulad ng Princess and I, Got to Believe, at Pangako Sa'yo.